Ayaw pagbako.
Oh, sakto na to, B. Sakto na imong gibuhat, B. Ang imong right. Sige, sakto na siya. Masalap lang, salap lang isa. Lap. Yan, good. Okay.
Ano dito?
Ah, ready ah. Ah, medyo ayo kay sakto lang, labs.
Manglimpyo ko karon og kwarto kay murag dugay-dugay na ni nalimpyuhan sa nagahigda dinhi. Ako ang apo. Muna nga kita nalay mangunay og limpyo, char. Manlimpyo man siya guys, pero dili ko kontento sa iyang nilimpyuhan, munang pangunay jud kog panglimpyo usahay. Kay nag-ilis ko og bedsheet. Nag-ilis pud ko og kortina.
Pila inyong siupaw? Ay, ang isa dili ang isa lang ang dili halang, ang duha halang. Ay.
Duha ka halang. Dam, dili ni halang dam.
Kani ang dili halang. Ang duha mo'y halang.
Bunching ko sa bata.
Kay human na naman ko kaon aning siupaw, no, human nagmerienda, so padayon ko og diri na pud ko manglimpyo sa gawas. Gi-arrange na ko ang mga bulak. Kay dugay-dugay na gyud ni nga wala na atiman. Lain-lain ang posisyon na pud sa bulak. Ingon ani gyud ta diri pag kita ang nasa balay, no. Lahi na pud ang posisyon sunod adlaw, lahi na pod. So diri dapita gibutangan nako og dagko nga tanom kay para dili kayo init. Nagluto na diay ko og panihapon namo guys.
Gulay-gulay lang aron healthy.
Ug mao ni ang among panihapon. Katol ang likod. Bakit may mga ganito-ganito?
Ito
First day of school, nangita na ko og asa ang room.
Naunsa man ka?
Nahubo.
Nahubo ang shirt. Sige, ibutang sa ina ang kuan.
Ha?
Nagkahubo day ka? O, sige, sige, ilak sa ilak.
Na, di na kala. Nauli si iyang mama Lola, nauli.
Oo, okay ra. Gipabalik na ko si Kinjan kay nabilin ang iyahang tubig. O nara o. Dali. Ayaw pagsubay diha diri ka sa ano. Nabilin ang iyang tubig sa room. Isulod na sa bag ang tubig.
Kanina ng 2K. Papalitan ko sana yung 500.
May komisyon ako dyan. Kasi ginamit
Ay, gosh, ay, ganyan kami dito. Mamaya na yan. Tony Caller. Oy, ato man, ato mo ugma.
Tindog-tindog lang.
Glass pa ba may o dili na?
Ay, last na sa kay busa daw kami. Busa daw.
Ano?
Sige, busa sa busa. Ah, busa. Yan. Okay, huwag kang smile baby yan.
Ayaw smile si Day.
One, two, three. One more. Ah, okay. Sige. Ah, baba siya sa dito. Go. Wait lang. Tingin dito, wait. Ikaw lang tingin dito. One more, guys. One more. Ah, okay, sige. Okay na sa One more. Okay, sige.
Mana yan?
Ah. Okay, guys. Okay. Ready, go. One, two, three. One more. Kayo kay siya, i-edge siya gamay likod. Para Ah, sige, likod.
Dito ba ito? Yan, yan lang ba?
Pinasa ko na.
Pero ito. Parang ito.
Jollibee. Mangaon mi sa Jollibee.
Sedi.
Kay human na mag-photoshoot si Sedi.
Naabot na mi, guys. Bastang kapuya. Si Don Carlo.
Asa mama la.
Na didto.
Asa.
Diri kutob na lang akong video, guys.